What's up mga boss at mga madam at mga cactus? Welcome back to Cactus Playboy Channel mga bossing. At kung bago po kayo sa channel na to, paki-like, subscribe at hit na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na i-upload po natin mga bossing. At paki-follow <clears throat> na rin po ang Facebook page po natin, Cactus Playboy Channel. Sa video ito ay pag-usapan natin ang Dark Matter Vapor. Ang flavor po nito ay almond cupcake. So yan po. Dark Matter po ito mga bossing. Ayan, ay, lapit natin. Dark Matter Vapor. Uh, fifty milligrams po siya mga boss. Medyo malakas. Actually, ginamit ko na po ito pero dahil nag-busy po ako, uh, hindi ko po na vlog. Ayan po. Nasa one fourth na po siya. Ayan mga bossing. At di linagay ko po siya dito sa zero point six ohms na.
zero point six ohm, twenty watts.
Ayan po. zero point six ohms, twenty watts. Ayan po mga bossing.
zero point six ohm, twenty watts.
Ayan. zero point six ohm, twenty watts. Uh, pag dito po linagay mga bossing, uh, malalasahan mo yung almond cupcake niya pero uh, malakas po yung hagod po niya. Uh, siguro po hindi po ako sanay sa fifty milligrams dahil hanggang thirty milligrams lang ako at mahilig ako sa freebase. Uh, pastry din po ito mga bossing. Pastry po siya. Itong Dark Matter Vapor na almond cupcake. So ayun po yung almond cupcake niya, pa, sa akin po parang lasang mani, ganun yung ano niya, ang lasa po niya. At malakas po yung hagod. Talagang mangangati yung lalamunan ko dahil siguro hindi po ako sanay sa matataas na uh, nicotine content po ng isang ano, isang e-juice. Pero linagay ko po siya dito sa uh, Vukbar Elite. Siya yung pinang-refill ko po. Uh, ito po, uh, na, na-erase po kasi yung tatak niya. Uh, taro flavor po ito. Nung linagay ko po siya, uh, match naman po yung uh, lasa po niya. Taka dito. Mas, para sa akin, mas malasa po siya nung refill ko po dito.
Tapos yung hagod niya medyo nabawasan po ng konti. Yung hagod po niya nabawasan po dito. At uh, nala-, mas nalalasahan ko po yung uh, almond cupcake niya po rito. Pero masakit pa rin po, makati pa rin sa lalamunan. Kaya sa mga uh, mahilig po sa pastry na kinukulang na sa thirty milligrams, eh, ito po, Dark Matter Vapor. Ito po yung para sa inyo. Pero sa mga katulad ko na hindi naman sanay sa matataas na uh, nicotine level, uh, hindi po para sa inyo to. Meron pa po siyang mas mataas yata, ayan, fifty, ah, fifty, fifty hanggang ano lang po siya, thirty milliliters, thirty milligrams. Hanggang, uh, oh, thirty milliliters po siya, fifty milligrams. Meron pong thirty milligrams na ganito. Pero ito po kasi ang pinili ko dahil sinubukan ko lang. Pero hindi ko pala kaya. Pero napagtiisan ko po siya. <laughs> Ayan po mga boss. Ayan, hanggang ngayon one fourth na lang. Nag-busy po ako kaya hindi ko po na-vlog kaagad to. At yun lang po mga bossing. Uh, salamat sa panunood. At i-try nyo rin po nung Dark Matter Vapor Almond Cupcake fifty milligrams. So, hanggang dito na lang mga boss at mga madam. Uh, pinagpalang araw po sa ating lahat. At God bless.